Magandang araw mga ka-construct. Makikita po ninyo may dalawa akong welding machine dito. Isang maliit at isang malaki. Ah, gusto ko po sa inyong i-share lang yung disadvantage at saka advantage ng bawat isa sa ng welding machine na to. Ito mga construct, isang welding machine kong ito, ah, three hundred amperes ito. Ah, medyo malaki siya. Ang advantage po nito mga construct, dahil sa malaki siya, mahaba ang cord niya mga construct. Kung ang wi-weldingin ninyo mga steel truss, pwede po itong nasa ground lang at sa hatakin lang mga construct itong welding cable para makapag-welding sa taas. Ang disadvantage naman nito mga construct, dahil sa ang trabaho ko mga construct, yung nagsiservice minsan, ah, hindi mo ito mga construct maibabiyahe na magta-tricycle ka lang o magmumotor ka lang mga construct. Kailangan mo pa nito mga construct ng four wheels para madala mo ito kung saan ka magsiservice mga construct, dahil sa mabigat siya. Yan mga construct. At saka mga construct, hindi mo ito magagamit na sa mga extension lang mga construct ang gamit mo na supply ng kuryente dahil iinit. Ito mga construct ang disadvantage advantage nito. Ito mga construct, ah, two hundred amperes na inverter ito mga construct. Ito, ang advantage nito mga construct kasi pwede kang mag-tricycle kung may siservisan. Uh, may kakarga mo ito mga construct kasi magaan lang ito mga construct. Saka pwede rin ito mga construct na isakay lang sa motor dahil nga sa magaan lang. At saka itong mga construct, kahit two hundred amperes lang ito, uh, napakalakas itong mga construct. Hindi na kailangan mga construct kung may siservisan, hindi na kailangan magdala ng four wheels. Nakakatipid na rin dito mga construct ang customer kasi hindi mo na idadagdag sa transportation yung paggamit mo ng sasakyan. Ito mga construct. Ayan. Ang disadvantage naman ito mga construct, tulad ng mga trusses nga na sabi ko, kailangan karga mo ito mga construct sa taas para magamit mo. Dahil nga sa pwede naman mga construct na lagyan ng mahabang cord, pero mas Maganda talaga sa kanya mga construct, maiksi lang ng cord para hindi masyadong iinit siya. Yung mga construct. Itong mga construct, ginagamit ko ito sa mga siniservisan kong mga tulad ng gate na mga natatanggal ang <clears throat> hinges, may mga nasisira, mga repair-repair mga construct. Ito mga construct, ang sinishare ko lang sa inyo yung pagkakaiba ng dalawang ito mga construct. Yan. Ito pala mga construct, ang inverter na to, ang spring welding cable nito, uh, one point five meters lang po mga construct. Pati ang grounding cable mga construct, one point five meters. Uh, mga construct, kung may natutunan kayo sa in mga ina-upload kong video, huwag pong pakalilimutan na yung mga hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na lang po. At paki-like na rin po kung nagustuhan ninyo. Paki-share na rin po para yung hindi nakakaalam, medyo may matutunan. Paki-click na rin po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga video. Maraming salamat po at God bless you.